Isang araw dumating na nga pala yung in-order kong sabon. Ito nga pala yung sikat na niacinamide soap. Sobrang ganda daw ng sabon na to at nakapagpaputi daw. Sobrang dami na nga rin pala nakabili nito, 1.3 million. Kaya guys, bumili na nga rin pala ako dito ng apat. Wala nga pala akong kinalaman dito sa sabon at hindi nga pala ako sponsor. Bumili nga pala ako nito para mai-try sa sarili ko. Kasi naku-curious talaga ako kung nakakapagpaputi talaga to. Binuksan ko na nga rin pala to para makita ko ano yung laman. Hindi ko nga rin pala ina-expect na sobrang nipis pala nito. Mas makapal pa nga yung ginagamit kong sabon na 2 weeks na. Siguro mga limang ligo lang to, ubos na. Syempre guys, wala nang paligoy-ligoy, ginamit ko na agad. Kasi guys, gusto ko talaga pumuti para makapagsuot na ako ng mga aesthetic na damit. Yung isang kamay ko nga pala, hindi ko na sinabunan para malaman ko kung effective talaga tong sabon. Kaya guys, araw-araw ko nga pala itong gagawin. At syempre guys, makikita nyo rin yung result. Sabi nga rin pala nung nagbebenta, 3 minutes daw to ibababad sa katawan. Kaya bago ko hugasan, pinaabot ko muna ng 3 minutes. Pero guys, pagkabanlaw ko nga pala, wala nang pinagkaiba. Ganun pa rin yung kutis ko. Kaya guys, sa tingin ko, bago to umepekto, matagal pa. Syempre guys, gagamitin ko nga rin pala tong nose strip. Ngayon na lang pala ulit ako nakagamit nito kasi masakit to sa ilong. Freebies lang naman to, kaya sayang naman kung hindi ko gagamitin. Sakto nga rin pala kasi marami akong blackhead sa ilong. Kaya sana matanggal nito. Napansin ko nga rin pala ang pogi ko kapag walang ilong. Pero guys, parang may kamukha ako sa Harry Potter. So guys, after 1 hour nga pala, tatanggalin ko na to. Feeling ko kasi nababanat na yung ilong ko. So guys, nakapag-try na ba kayo ng ganito? Pa-comment naman kung ano yung experience nyo. Effective ba to pantanggal ng blackhead? Kasi guys, nararamdaman ko lang dito ay masakit. Noong mga oras na to, gusto ko na nga umiyak. Kaso naalala ko, lalaki nga pala ako. Kaya guys, pagkatanggal ko nga pala, tinitignan ko kung madumi. Para sa akin, wala naman natanggal ng mga blackheads. Kaya sasabihin ko, hindi effective to. Or guys, malinis lang talaga ako. Sakto nga rin pala dahil dumating na yung parcel ko. Ito nga rin pala in-order ko mga plastic bottle para sa business namin. Grabe guys, gulat ako kasi sobrang laki. Tapos nung ina-unboxing na nga pala namin to ni Mama, sobrang hirap. Kasi guys, sobrang secure ng parcel. Sobrang kapal ng bubble wrap, tapos may karton pa. Galit yata sa tape yung nag-tape nito eh. Parang balikbayan box yung pinadala sa amin eh. Pero guys, okay lang yun kasi ligtas naman yung item. Syempre guys, para makasigurado, binilang ko na nga rin pala yung mga bote. 100 pieces nga pala itong binili ko. At grabe guys, inabot pa rin ako dito ng 1,000 pesos. Tapos guys, may kasama nga rin pala itong mga plastic. Alam nyo ba kung para saan to? Sobrang liit naman ito para i-cover sa plastic. Kaya guys, pa-comment naman para hindi masayang to. Baka kasi mamaya maitapon namin. Tapos guys, ito na nga pala yung pinakabote namin. Ang simple lang niya pero napaka-aesthetic. Pinalabas ko na nga rin pala yung coffee jelly kay Mama. Kasi guys, gusto ko makita kung ano itsura niya kapag may laman. May naisip na rin kasi akong label para makita ko kung gaano kaganda. Tapos guys, nagbabarado nga pala dito yung mga gulaman. Syempre guys, kapag nagbenta kami, hindi na ganyan. Pag-aaralan namin at pagpapraktisan. Yung presyo nga pala nito guys, pag-aaralan ko pa. Para kahit sino afford bumili nito. At kapag nga pala may label ay ganito nga pala itsura niya. Syempre guys, ako nga lang pala nag-design niyan. Dahil sa online ko nga pala ito ibebenta, kailangan ko ng aesthetic na design. At syempre magbebenta ako, dapat masarap din. Nagulat nga ako kasi sobrang sarap nito. Hindi porket paninda namin, pinupuri ko na. Pero guys, aminado ako, nasarapan talaga ako dito. Bago nga pala namin ito ibenta, kailangan muna namin pag-aralan. Ang kulang na lang dito, gaano siya katagal bago mapanis. Syempre guys, kapag taga Cabuyao nga pala, free delivery. Kaya guys, good luck sa bago naming business.